Lahat naman ng atleta natin, bigyan na natin basta nag- nag-Olympian. Bigyan natin tigi isang milyon. Ima-match pa ng Office of the President yung bibigay mo para at least may two million tayo. The coaching staff, the, the, the- bibigyan din natin ng kalahating milyon para sa kanila. Hihinga ko ng paumanhin ninyo dahil maliit lang. At ah, alam ko na yung isang milyong piso, halimbawa, ay ko- eh, kumpara mo sa inyong sakripisyo. Ikumpara ninyo sa inyong pinagdaanan. Ikumpara ninyo, napakaliit lang. Pero ngayon lang, ito yung gagawin natin. Imbes na maglalabas kami ng cash, well, if you need more cash, we'll find, we'll, we'll find some more. But I think more importantly, I I want to, I want to be part of the development of sports in the Philippines.